Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinimulan na ng House of Representatives ang proseso ng granting congressional concurrence sa ginawang amnesty proclamations ng Pangulo sa mga dating miyembro ng ilang mga rebeldeng grupo. Inihain ni House Speaker Martin Romualdez kasamang ilang mga mambabatas ang House Concurrent Resolutions number nineteen, twenty twenty-one at twenty twenty-two na sumasang-ayon sa proklamasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bigyan ng amnestiya ang mga dating miyembro ng apat na rebel groups. Ito ang mga Revolutionary Proletarian Army Alex Boncayao Brigade, Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front, Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Nagpahayag ng suporta si Romualdez sa Amnesty Proclamation at sinabing kanilang nilalayon na mapasa ang resolusyon sa pagtatapos ng Kongreso bago ang Christmas break sa December fifteen. Ayon kay Romualdez, nakasaad sa mga resolusyon na kinikilala ng mga House sa Kongreso ang pangangailangan na mabigyan ng amnestiya ang rebel returnees upang makapamuhay sila ng payapa. Nagbabala si Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Junior sa mga mananamantala sa mga mamimili ngayong holiday season. Kaya't pinakilos na ng kalihim ang Local Price Coordinating Council o L P C C sa bawat local government unit sa buong bansa para bantayan at siguruhin ang supply ng basic necessities and prime commodities, partikular ang Noche Buena items sa mga pamilihan. Gayon rin ang tamang presyo, tamang timbang, kalidad ng mga paninda para sa kapakanan ng mga mamimili. Ipinaalala pa ni Abalos ang pagsunod sa Suggested Retail Price o S R P at Noche Buena Price Guide na inilabas ng Department of Trade and Industry o D T I. Ang L P C C ay binuo sa ilalim ng Republic Act number seven five eight one o ang Price Act of nineteen ninety-two, an act providing protection to consumers by stabilizing the prices of basic necessities and prime commodities and by prescribing measure against undue price increases during emergency situations and like occasions. Ang D T I Secretary ang tumatayong chairman ng L P C C. Idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na National Bike to Work Day ang kada huling araw ng Nobyembre o ngayong araw, November thirty. Sa Proclamation number four zero nine na pinirmahan nitong Martes na Executive Secretary Lucas Bersamin, layo nitong mas maitaas ang kamalayan ng publiko sa pagbibisikleta bilang isa sa mga mode of transportation at upang isulong ito bilang isa sa mga active transport sa bansa. Tinukoy din ng proklamasyon ang pagsusulong ng pamahalaan sa balance at healthful ecology kung saan sakop nito ang kaunlaran at proteksyon sa kapaligiran.
Itinalaga naman ni P B B M ang Interagency Technical Working Group on Active Transport ng Department of Health para manguna at mag-supervise sa National Bike to Work Day kasabay na rin ng paggawa ng mga programa, proyekto at aktibidad para sa selebrasyon ng nasabing hakbang. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.